Hi guys! Nandito kami ngayon sa Macabud, sa Manggahan, sa Rizal. Papasyal namin ang aming little boy para malibang ngayong summer vacation.
Wait, wait, Mama needs to do.
Ay, hindi na pala summer. Rainy season na. Ngayon school break. Say hi, Manolo. Manolo, say hi to my vlog.
Say hi now.
I'm all okay.
<laughs> Sabi, hello. Puntahan na namin sila Daddy. Mag-check ng manggahan. Ayos nila Daddy yung daan papunta sa manggahan. So, tinaniman ni Daddy ng halaman tong side para hindi gumuho yung lupa sa gilid. Para pag nabuhay yung mga halaman at nagkaugat, hindi naguguho yung lupa sa gilid. So, yan. And that's Manolo. We're going to Daddy. Saan punta si Daddy? Saan ba balon?
Ay, anak naman.
Hindi ka sa mama?
It's okay.
Malayo.
Don't remove. Ay, na.
Here's the view, guys. Dito na tayo. Yan yung mga buho, puno ng buho. Tapos, ayun, may taniman daw ng gulay. Pupunta kami sa taniman ng okra.
Uy, ang daming bayabas na naman.
At mangunguha kami ng okra. Ay, ang daming bayabas ito, oh. Look, guys.
Pagbalik natin, abuti, kaya-kaya natin yung kunin.
Ito. So many bayabas. Mamitas tayo mamaya. Yan. Punta kami sa taniman ng okra. Ito na. Ayan, ang daming okra. Say hi, kuya. Hi to my vlog. <laughs>
Hello.
Yan, guys. Yan. Hindi na kasi nila inaani. Matanda na. Magulang na. So, maninimot kami. Mamimili kami ng murang okra. Ah, so, ayan o. I-pinch lang natin. Eh, ano pa naman. Mura pa. Malalaki lang siya, oh. Uy, mura pa siya. Pwede pa. Pitasin natin. Uy, there's a, mayroong ladybug.
Ang dami nga eh, ladybug. Oh, ang dami kamo, kakaiba.
Sana? Yan, oh. Ang daming ladybug.
Oh, bakit? Ay, eto magulang na. Ang liit pero magulang.
Yan, oh.
Ang daming ladybug oh.
There's a ladybug.
Ay, magugulang na dito. Aray ko.
Hmm?
Sige lang, pitasin.
So baby. This one. Yan, natapos na kami manguha ng okra kahit makati sa kamay. Ngayon, manguha naman kami ng bayabas. Yan guys, oh. Daming bunga ng bayabas. Pwede ulit pang sigang. Kunin namin. Maghanap lang ang panungkit.
Kita. Kaya mo yan? Uy. <laughs> Hindi ko naman mamitas. Sige, mama, kaya mo yan. Hatak pa, hatak. Yung mama didilaw. Eh, yung pag may ulo mo kunin. Kaya mo yan. Welcome to the mountain life. No, pupunta pa tayo ng bata. Close up talaga. Where's the bayabas? Sobrang close up nito. Yung ko na. Yes! Okay!
Mama, come here. I have a guava luko. Come here. You want to pick the guava? Oh, come here. You pick the guava. You pick the fruit.
Yan, dilaw. Yan sa may... Ayan. Ay, nalaglag na. There's more!
Oh, you get the guava.
Ang dami! Ang dami dito.
Ito nga pala yung inaayos dito nila Daddy. Gumagawa sila ng daan papunta dito sa manggahan para uh, madali nang ipasok yung sasakyan hanggang dito sa loob. Bali, ito yung binabalik-balikan ni Daddy dito, kaya napasama kami. Kasi inaayos nga nila yung daanan. Tapos hanggang ngayong bakasyon ng aming little boy, sasama muna kami tuwing babalik dito si Daddy para makaiwas na rin sa gadget at malibang. Uh, that's the view, guys.
Oh, we're going to get the Carabao poop.
For mommy's plant and daddy's plant.
Yan yung manggahan ni Daddy.
For the plant.
Ang daming puno ng mangga.
Carabao poop is good for the plant.
Put dirt, dirt in that mountain, and I'm gonna throw that and put dirt into that mountain.
Here's the little boy.
Okay.
What's that sound?
Hammering?
Baka yung nakuha ni Daddy nung last.
Ayan.
Ayan, oh. Ayan, basa.
Ew! Char. There's the, ew, there's the carabao poop.
Watch out!
See?
It's basa eh.
Counted. One, two, three. Oh, so many carabao poop. Then,
Ay, samahan niyo akong maghanap ng carabao poop para sa ating mga plants. Ito na guys, ang dami. Look. Yan, para sa ating mga anim, ah, plant lovers. Kaya mana natin tong mga to. <laughs> Ang dami guys. Andun pa. Pero maghahanap tayo ng tuyo. Kasi medyo basa pa siya. So maghahanap tayo ng tuyo. Samahan niyo ako guys. Ito yung manggahan ni Daddy. Ayun na si Daddy Chris. Marami nang nakuha.
Ikaw, wala pa kay
<laughs> Inuna pang mag-vlog bago manguha ng poop.
Poop hunter. We search for poop, we hunt them.
Hey Manolo, what are you doing? What are you doing, Manolo? Manolo, say hi to my vlog.
Hi.
Hi. We are hunting for...
sige na, kunin mo na yan. Bibidyo kita dali.
Ito guys, ang laki.
Ang arte-arte.
Basa pa eh. Kuya, ito. Ikaw na kumuha, baka may alaga.
Akin na yung bag mo. Lagay ko na sa bag mo.
Wala bang alaga yan?
Wala. Insekto meron.
Langgam.
Si kuya na kukuha. <laughs>
Hey guys, this is a big poop from the cowland.
Ano yun? You help kuya. You help Daddy Chris getting the poop.
No.
<laughs> Hello.
Sariwa pa kuya, wag mo na yan.
Dito sariwa.
Ayan na, sariwa, sariwa pa eh.
Basa kasi. Quite heavy.
Ito. There's a dried one.
Ilang, ki ilang kilo na. Ah, oo, may ano na to, fungus. Oh, dry. Pag dry kasi buo mo makukuha. Pag wet, dudurog. Oh, careful. You step one.
I step one.
Yeah.
Well, we're getting the poop. There's a big one. Yeah. Yun na siya. Okay. Alang-alang sa halaman.
Okay.
Iakyat na namin yung mga nakuha namin poop doon sa sasakyan. Buti na lang kasama namin si Kuya Chris. At least may katulong akong tagabuhat. Yan, paakyat na kami dun sa kung saan namin pinarada yung sasakyan. Tapos balikan namin sila Daddy mamaya dun sa pina-, sa baba, dun sa pinaka area ng manggahan. Tapos dun kami magla-lunch.
Yan guys, pauwi na kami. Hindi na ulit ako nakapag-video. Nalibang na kami. Tapos eto, pagod na yung aming baby boy. Nakatulog na, bagsak. Pati si Kuya <laughs> Chris, napagod din magpala. So ayun guys, that's it for today's video. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod pa naming mga video. Thank you for watching guys. Bye!